Yan siguro yung nag-book sa akin. Yan ang maganda, sila na yung lumalapit. Oh, ayan na. Hindi yung tayo pa maghahagilap sa kanila, di ba? Pag dito sa MOA, ang hirap hanapin kung nasaan yung pasahero natin. Ayan. Oh, very good, bossing. Talagang ganyan ang karapat dapat. Good afternoon, sir.
Good afternoon.
Sa Sara Greenbelt 5.
Oo, sa may Greenbelt 5.
Okay, thank you.
Let's go.
Kala ko mahirapan ako maghanap sa inyo. <laughs>
<laughs> Sakto, nandiyan lang eh. Buti nga rin, hindi ka na rin mabante kasi dito lang din eh.
Tama. Minsan kasi pag may nag-book dito sa amin, sabi ko, saan kaya yun? Kasi di ba, ang haba.
Oo.
<laughs>
Ang mahirap pa niyan, pagka nandito ka na, tas nandito lang yung nagbo-book.
Oo. Minsan nangyayari yon dito, tapos doon yung nag-book.
Ayaw pa maglakad, no? Iikot ka pa.
Ang layo ng ikutin. Sa kabuti kung hindi traffic na ganyan, no?
Oo, okay lang naman umikot. Kaya yung traffic na ganyan, mas maganda, lakarin na lang ng ano.
Oo. <laughs> Para mabilis.
Mas mabilis.
Ano na?
Wait lang, boss.
Sige po. Thank you po. Ganun sana yung mga pasahero natin. Katulad niyan sa MOA. Pag nag-book dyan, di ba, napakalawak ng MOA na yan. Siyempre, ano, minsan din natin alam kung saan banda sila ron. Kasi yung <laughs> iba basta lang pumindot. Kung hindi matitingnan kung saan yung exact location. Basta importante nakabook. Pero yung pasahero ko napakabait. Sana ganun lahat yung pasahero kasi pagkabook nila, sila yung naghanap sa akin. Hindi yung tayo maghahagilap kung nasan doon sila.